Kim Chiu, M C at Lassy sama-samang nag-event sa Cagayan de Oro. Maaga pa nga lang kanina, ay lumipad na nga sila Kim, patungo sa Cagayan, dahil ngayong araw din ay may event ang Tanduay Rum sa Cagayan de Oro, kung saan, ay special guest nga nila si Kim Chiu ngayong gabi. Bukod kay Kim ay kabilang din sa guest sina M C, Lassy at Enrique Gil.
Stretch lang gamay, no? Okay ra magbisaya ako?
Meron po ba kayong gustong sabihin?
Oo nga, mensahe?
Um, I would like to thank Tanduay for all the years it's my grandparents' business and until now.
Oh, maraming salamat.
Thank you, thank you!
It's a legacy now. It's in your hands. So, syempre,
Para lang sa'yo na. Basta nandito ka. What's up, madlang people?
Mabilis na tayo, Liza.
Oo.
Okay. In! In! Out! In! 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 Out! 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 In! Out! Out! In! Out! In!
Ay, teka lang, teka lang si ate. Thank you so much, madam.
Kamali.
Thank you so much.
Salamat!
Ate.
O, natitira natin five players na lang. Okay, ready?
Oo.
Tatlong lalaki.
But you moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. Come on. I'm going.
C D O, here we go.
First time in C D O.